Bilisang luto guys, sibuyas, bawang, luya, saka ho aring tilapia isang piraso na ginayat-gayat, tapos paminta, tapos ho ay suka, tapos ho ay asukal, ay may asin na din, tapos ho ay pagkasinding ngayon, ilalagay natin na rin purong gata. Hindi ko na sinama mga pagkakayod, pagkalagay ho ng gata ay tatakpan, tapos ay after ng ilang minuto, bubuksan na uli, para ho kumatas baga, at lalagay na rin ating mahiwagang malunggay. Pagkalagay ho ay tatakloban uli. Ala, tanggal taklob ay. Tingnan nyo ho ang pagkaluto. Ay kalapot-lapot ay. Oh, ganyan ho yan ang kalalabasan niyan. Yan ho'y madali ang luto lang at gawa ho ng dapat ay ipiprito pa. Ay wala ho ay gutom na ay. Ay kakaunti lang ho pati yan. Kaya ginawa na ng paraan ko pag ay maipagmamalaki ko ho ang sabaw na aray. At tingnan nyo ay lapot ho ay. Ay iba naman ang isang buong niyog na purong-puro. Oh, ayan oh, ay tiga ho yari ang bahaw, ano ho. Ilalagay na ho natin din sa ating mahiwagang plato at ire-ready baga ho at kainan time na, ano ho. Ay siya. Ay salamat ho ng marami sa inyong lahat ha. Sana ay ito hong aking mga video garne ay inyong panoorin at arehong mga step na garne inyong gayahin at nakaw. Ay kahit pa iisa ang inyong ulam na yan, yung isda baga ay masarap na. Salamat po.